May mga sugat mang di agarang maghihilom, may mga paraan pa rin upang maging daan tayo para humupa ang kirot na dulot nito.
Halos buong buhay ko po ay inilaan ko na sa industriyang ito. Si Sandro, nung nagsabi siya sa akin na gusto niya mag-artista, sabi ko, sige, pero hindi kita tutulungan. Alam ni Miss Annette yan, sinabi ko sa kanya yan. Hindi kita tutulungan, wala akong tinawagan na kahit sino na para makapasok siya sa industriya.
We must adopt a zero-tolerance approach on abuse and sexual harassment. Kailangang strikto ang implementasyon sa parusa para kahit paano ay maibsan ang hapde ng sugat ng pinsalang natamo nila. While the damage has been done and whatever has been taken away from them can no longer be repaired nor restored, let's give them the security that justice in its fullest sense may at least be approximated. If there is a certainty in punishment, there will be certainty in justice. And in the long run, we hope it will produce a certainty in the feeling of safety. May mga sugat mang di agarang maghihilom, may mga paraan pa rin upang maging daan tayo para humupa ang kirot na dulot nito. Bago po ako magtapos, for full disclosure, and in fact, ipinaalam ko rin po sa pamilya, ano, kay Niño. Si Niño po ay walang inililihim sa akin at personal siyang lumapit tungkol dito and shared with me in confidence yung kanilang pinagdadaanan. Despite my shock and horror, being a father myself, I could not break that trust and confidence. Alang-alang sa kanilang anak at sa kanilang pinagdadaanan, nirerespeto po natin ang kanilang mga desisyon. With the help of my lawyer daughter, who laid out for them the legal courses of action they could take, alam natin kung gaano kaselan ang sitwasyon. Napaka-sensitibo po ng mga naganap, kaya naintindihan natin kung kailangan nilang iproseso ang mga bagay at ang mga nararamdaman nila. At nung sinabi po nila sa akin na gusto nilang lumapit sa pamunuan ng GMA, ginawan ko po yan ng paraan upang makausap nila in confidence na siya namang mismong request nila.
Isinaalang-alang po natin ang hiling at kapakanan ng apektado. Mr. Chair, sa lahat ng nangyari at sa magiging talakayan natin sa umagang ito, lagi nating tatandaan na ang pinakamahalaga ay ang kapakanan ng mga apektado. At sa mas malaking aspeto, na wala nang magiging biktima muli at hindi na ito mauulit muli. And today, Mr. Chair, we are not the court. We are not here to pass judgment. Kung sino man ang nagkasala, marapat lamang na magkaroon sila ng tapang na humarap sa ngipin ng batas na kanilang nilabag. At tayo naman na naririto upang mas mapatalim ang pangil ng batas at siguruhin mapapanagot ang mga akusado kahit sino pa man sila. Thank you, Mr. Chair.
I've just read the letter coming from Mr. Richard Cruz and Mr. Jojo Nones. And I believe that the letter, the statements that has been stated here in this letter are unacceptable, is unacceptable. I believe that, sabi niya dito, please be informed that we are not employees or part of the management of GMA or Sparkle Artist Management Agency, which are the right persons to discuss on the policy of the television network and or Artist Management Agency in relation to complaints for abuse and harassment filed before them. Most importantly, we are currently respondents in the criminal case filed by Sandro Muhlach for alleged sexual harassment or sexual abuse. At the onset, we deny all the accusations against us. We hope this honorable committee will respect our decision not to attend in this hearing. I just would like to give a piece of advice to these two gentlemen. Alam niyo, pagka inimbita kayo sa Senado, huwag niyo i-preempt yung aming mga tanong. Okay? So, Mr. Chair, I think this letter is totally unacceptable, and I move that we subpoena them ad testificandum on the next hearing.
Meron po tayong motion na mag-issue po ng subpoena. Meron po bang tumututol?
I second the motion of Senator Jinggoy.
Ito po, ibig sabihin, ang motion po ay approved. Mag-i-issue po ng subpoena ang komite. Meron po kayong gustong idagdag?
Who else were invited and did not attend?
<clears throat> Sir, the committee also invited Hold on. Star Magic, but its president, Mr. Laurenti Dyogi, also sent us a letter of regret because I think he's out of the country. We also sent an invitation to Cornerstone Entertainment. That's all, sir. Cornerstone acknowledged the invitation, but they have not gotten back to us. So there was no...
What about Mr. Sandro Muhlach?
We also sent a letter of invitation to Mr. Sandro Muhlach, and it was his father, Mr. Niño Muhlach, who reached out to us.
But he is not the party involved.
Sorry, sir.
He is not the party involved. It was his son who is involved. Same motion, Mr. Chair.
Good morning. Good morning, Honorable Committee. I am Attorney Sharina Quintanilla Raz. I am representing Sandro Muhlach. We actually have a letter of regret explaining his absence for today. It is known naman na Sandro has just undergone something that has inflicted emotional and psychological trauma. So he is not in the mental and emotional state to be attending a hearing now. And actually, the NBI is currently conducting psychological and emotional assessment on him. So it's not really advisable for him to be present right now. But yeah, the father is here. So in order,
Do you have a medical certificate to prove it? Do you have a medical certificate to prove it?
the NBI, yeah, the NBI is also here, Your Honor.
To justify his absence? No, I'm asking you if you have a medical certificate coming from a doctor.
Right now, Honorable Senator, we don't have that.
So how can you determine that he is not physically or mentally fit to attend this hearing?
That is something, Your Honor, that was the recommendation of the psychologists of the NBI.
Yes, this committee needs the medical certificate for him to be excused.
I would defer to the NBI on that, Your Honor. But
Or else, if you do not have any medical certificate to prove that he is unfit to attend this hearing, fair is fair. We will also have to subpoena him.
Your Honor, I hope you also understand, Your Honor, what he just went through. And
Yes, I understand. That's why I'm asking for a medical certificate coming from a qualified physician.
I would defer to the NBI on that, Your Honor, because they're the ones conducting the psychological and emotional assessment.
NBI are not doctors.
They have a psychiatrist.
Give it to me.
Good morning po, Your Honor.
Mic closer.
Noon pong nagpunta si Mr. Sandro Muhlach sa aming opisina, minabuti po namin na magkaroon siya ng psychological examination para malaman kung fit makapagbigay ng statement sa aming tanggapan. Base naman po sa naging findings ng aming Behavioral Science Division, although fit siya, mentally fit siya para magbigay sa amin ng statement, he was advised na rekomenda po ng aming tanggapan ng aming Behavioral Science Division na from him to cease from using his social media accounts and limit his public exposure as it may exacerbate his symptoms po. So, nililimit po yung kanyang pagsalita sa publiko po. Advice po ng aming Behavioral Science Division. Yun po yung sa Behavioral Science Division po namin. Yun po yung nag-analyze ng kanyang mental.
But he was mentally fit when he gave sworn statements.
Oo po. Fit naman daw po siya para magbigay ng statement sa amin, sir.
Am I correct? Yeah. Do you think he's physically fit or mentally fit to attend this hearing? Right now?
Right now po, pwede hong magkaroon ng implication sa kanya kasi every time na nire-relate po ang mga ganyang sitwasyon ay nagkakaroon ng epekto po dun sa tao po. So, as much as possible, nililimit po yung kanyang exposure sa mga ganitong mga paglalahad ng mga nangyari po.
What about a week from now? Next week, pwede na siya?
Actually po, we have to refer po to dun sa aming BSD kasi he's still undergoing po ng mental evaluation. Patuloy pa rin pong meron siyang mental evaluation na ginagawa.
Okay, I withdraw my motion to issue a subpoena ad testificandum against Mr. Sandro Muhlach. Mr. Chair, meron bang opening statement si Mr. Niño Muhlach?
At ninyo. Oo.
You have an opening statement?
Pare ko, may gusto ka ba sabihin? Pakilayo nga muna po yung pagkain sa kanya.
Salamat, Sen. Pinatawa mo ako. Magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang tanghali po pala sa inyo lahat. Ako po si Angelo Jose Rocha Muhlach, o mas kilala sa pangalang Niño Muhlach. I have been in this industry for 50 years now. Ako po ay 52 years old, pero nagsimula po ako nung ako po ay 2.5. Kaya halos buong buhay ko po ay inilaan ko na sa industriyang ito.
At hindi naman po siguro lingid sa kaalaman ng karamihan. Ang pamilya ko po ay talagang dito rin umiikot ang mundo sa industriyang ito, no? Ang aking ama ay si Alexander Muhlach, na isang producer. At siya rin po ay naging chairman ng Philippine Movie Producers Association na nag-design ng scaling system ng sharing ng sinihan at ng producer. Yun po yung naging kanyang ambag sa industriyang ito, no? Ang aking nanay ay isang artista rin. At si Amalia Fuentes po ay siguro po ay kinilalang ng Queen of Philippine Movies. So si Aga Muhlach, si Arlene Muhlach, Almira Muhlach, Joe Muhlach, si Atasha, si Andres. <laughs> Talagang dito umiikot yung mundo ng mga Muhlach. Bilang ama, I may not have been a good husband, I may not have tried my best to be a good husband, but I can proudly say that I did my best, or I did my best to be a good father sa abot ng aking makakaya. Yung mga anak namin, tinuruan namin maging magalang, maging marespeto. Si Sandro, nung nagsabi siya sa akin na gusto niya mag-artista, sabi ko, sige, pero hindi kita tutulungan. Alam niyo, Miss Annette yan, sinabi ko sa kanya yan. Hindi kita tutulungan, wala akong tinawagan na kahit sino na para makapasok siya sa industriya. Nalaman ko na lang, nag-audition na siya. At nagulat na lang ako, isang araw, biglang sinabi niya, pa, natanggap ako ng Sparkle, nakuha siya ng Sparkle. So, proud naman ako na pinagdaanan niya yung gano'n. Na alam ko, katulad ng ating mahal na Senador Robin Padilla, dumaan din sa ganyang, sa pagiging stuntman, di ba? Kahit na may kotse siya, pagka may taping siya, sumasabay siya sa service, parang walang special treatment. Ganon kababa yung loob ni Sandro. Very meek, very, very tahimik. Tsaka sobrang mahal niya talaga yung trabaho niya. Kaya talaga ako nasaktan nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi para makita mo yung anak mo na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinakwento niya sa akin, Yung ginawa sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katrabaho namin lisensya, walang matigas na pulis sa matinik na misis. Siya po yung head writer namin. At sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Pag kami, mga events kami, ako pa yung unang lumalapit sa kanya. At Sir Jojo pa nga ang tawag ko sa kanya, di ba? Sir, alam mo naman yan. Kaya, hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailangan ko na lang siya nakilala nung nangyari na yung insidente, pero sobrang sama ko ng loob ko talaga kay Jojo Nones. Kung makita niya lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya kinuwento sa akin. Tapos nalaman ko pa na bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya muna sa kapatid niya, si Alonzo Muhlach, na dating child star din. Sinabi sa akin ni Alonzo na sinabihan daw siya ng kuya niya na ay bro, sana wag mangyari sa inyo nangyari sa akin. Sa kanya kasi una sinabi ni Sandro, yun nangyari. Kaysa sa akin. Yun. Nakakasama na lang talaga ng loob dahil kung kaya na lang gawin. Hindi ko naman sinasabi talaga may ginawan sila na iba, pero di ba, kung nakaya na lang gawin sa isang pamilya na talagang may pundasyon na sa industriya ito, what more sa iba? Tapos ngayon, binabaliktad pa nila yung sitwasyon. Hindi ko sinasabing GMA. Binabaliktad nila Jojo at ni Richard yung nangyari sa mga comments nila, sa mga press release nila. Yun lang, nakakasama ng loob na kung sino pa yung may sala. Yun pa yung nagagawang magbaliktad ng storya. Kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman. Para kay Sandro. Ngayon po, right now, he's undergoing counseling. Hindi po na makita ng NBI, pero nandun po si Sandro ngayon sa NBI, sa Behavioral Science. Right now, he's undergoing counseling.
Yun na po. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nagpakita ng concern kay Sandro. At maraming salamat din sa ating mga mahal na senador na nagbigay ng oras para mag-attend din sa hearing na ito. Sa lahat ng mga concern. Salamat po. Yun na po.